Kartob! Hello! Ayan, meron po tayong ano, bagong gising lang tayo guys. Pero magboker muna tayo sa ating mga halaman. Sa ating ampalaya. Wow! May ano bunga. Sana magtuloy kayo. Boker Tov! Yan, malaki na yung bunga. Yan. Ito. Mahaba naman yung sa picture, yung tinanim ko. Hindi ko alam kung bakit ganito. Yan, mahaba-haba naman. Ayun, nasa ilalim. Ay, ang dami! Ang dami pala sa loob. Oh, ngayon ko lang nakita. Nakakatuwa naman ng ating ampalaya. Sige, damihan mo pang mamunga, ha? Para may ulamin ako. Dami. Yan, meron pa dyan. Wow. Ito yung ampalaya na maliliit eh, ang bunga. So, good morning. Good morning, sitaw. Ano? Mamulaklak ka na? May bulaklak ka na ba? Wala pa. Bulaklak ka na rin. Yun, malapit na. Hello sa okra. Yes. Dami ng bunga. Ay, naku! Ba't na ano yung ating kartis? Tumba. So, this is our, ano, uh, last year kong itinanim ito na talong. May bunga na sa wakas. So, ito yung bagong tanim na talong. Yan, malalaki na. Laki ng dahon na. Yan, guys. Ito naman yung ating palang. So, gumanda na siya. And ito, may sabong na. May bulaklak na yung sitaw dito. Hindi talaga maganda yung lupa dito, guys. Tignan nyo, maliliit siya. Maliliit yung, ano, tangkay niya. Comparing dun sa nakapaso. So, bago tayo magkape, ito yung libangan natin. Kino-good morning natin sila.
At ito ay may bulaklak na. Yan. Oy, huwag kang tatai dyan ha. Ito mga pusa kasi na ito. Diyan sila umaano, kaya nilalagyan ko yung ganyan na puti. Pag maglagay ako ng ano dito guys, ng manure, tatakpan ko ulit. Kaya hindi ko masyadong inaano dito. Naglagay na lang ako sa paso. Mas maganda. And that's our saluyot, guys. Yes, sabi ng saluyot. Bubi? Bubi? That's Bubi. Itong ganda ng morning natin pag ganito. Ang daming flowers. Yan, daming flowers. Ang ganda nito ah. Wow. So ito mga binili ko ito guys. Binili ko itong seeds na to. Pinatubo ko siya. Ito. Binili ni amo ko. Ito, ito. Ah, white pala ito. Pinatubo ko to eh. Hmm? Bubi ha. So ito guys, pinaano ko rin to. Pinatubo ko rin to. Binuhay ko siya. Ang ganda na. Yan. Ito mga ganyan. And this is our sili. Kartis. Tapos meron yung malunggay. Diyan ko na nilagay yung malunggay kasi pang personal use ko naman. Yan. Kaysa yung lagi akong kumukuha doon kung saan saan. So, ito yung ating, ito, pangit na to, pechay. Hindi talaga maganda magtanim ng pechay ngayon, guys. Kasi namumulaklak agad. O yung, ba't wala pa kayong bulaklak? Mamulaklak na kayo ah, at mamunga na. Yan. Ang ganda ng sili natin, di ba? Wow. May talong.